Yung supply ho ng tubig sa isang water utility dyan po sa lungsod po ng Cebu, kinakapos na rin po ng tubig dulot po ng El Niño. Balita hatid sa atin ni Decemay Padilla, Super Radyo Cebu. Decemay, pasok!
Super Radyo!
Joel Melo, patuloy ang paghina ng supply ng tubig ng isang water utility dito sa Metro Cebu. Ayon kay Minerva Herodias, tagapagsalita ng Metropolitan Cebu Water District o MCWD, nasa 50,000 cubic meter na ng supply ng tubig ang kanilang deficit o kakulangan mula sa kanilang naproproduce na tubig kada araw. Dahil dito, nagsasagawa na ng MCWD ng water delivery sa ilang lugar sa mga lungsod ng Cebu, Mandaue at Talisay. Nag-deploy na rin ang MCWD ng siphon tank sa mga mountain barangays ng Cebu City upang ito ay kanilang magamit sa pagkuha ng tubig direkta sa mga sapa sa lugar. Matatandaan na kahapon, ilang magsasaka na rin mula sa mga mountain barangays ang umapela ng tulong sa pamahalaang lungsod ng Cebu at MCWD matapos na wala ng lumalabas na tubig sa kanilang gripo. Ako si Decemay Padilla ng Super Radyo Cebu nag-uulat para sa GMA Super Radyo DZBB, dapat totoo.
Samantala,